Isang maikli at mabilis na vlog lang to mga utol para doon sa nagtanong sa akin kanina. Kaninang umaga po kasi ay nagkaroon po ako ng isang client sa ating one-on-one coaching. At ito pong client na naging kaibigan na rin natin mga utol ay naguguluhan sa mga oras na to kasi as I was explaining mga utol, normal na normal at natural po yung kayo po ay magkaroon ng parang taranta. Yung feeling na parang kayo po ay emotionally tinatamaan nga po ng panic attack or anxiety mga kapatid. Dahil nga syempre alam naman po natin being there na kayo po ay matatakot. Dahil sa palagay nyo mga utol, sa araw na kayo nga po ay nag-break up, ramdam naman po natin and probably narinig natin na ang ex mo ay lalayo na at magmo-move on na away from the relationship mga utol. Kaya it's very normal na kinakalkula o binibilang natin yung mga araw na yan. At kada binibilang natin mga utol at habang tumatagal, alam kong lalo po tayo nangangatog o nangangamba. Kaya today po ay nakaisip po tayo ng isang mabilis pero very effective po na paraan kung paano mo malalabanan at kung paano ka magsasucceed to win back your ex mga utol. Sa dami-dami ng tinuturo natin, alam ko you came across nung sa salitang curiosity and ego, CE. Napaka-importante bigyan po natin ito ng pansin mga utol dahil alam naman po natin sa target mong ibalik ang ex mo, itong dalawang salita na to mga utol ay kailangan din po natin bigyan ng pansin. Kung magiging knowledgeable ka, magagamit mo ito actually to win back your ex. Today ay gusto kong ipaalala or ituro yung tinatawag nga po natin na dagdag bawas concept mga utol. Itong paraan na to ay pwede mong maging blueprint or guide in winning your ex. Sa term na dagdag bawas, it means like meron kang dapat gawin, meron kang dapat dagdagan, and at the same time, meron ka rin dapat bawasan mga utol. Dahil alam naman po natin ang ex mo ay kakailanganin yung mga tinatawag na ego in order to anticipate at malabanan nga po niya yung probably yung mga pwedeng maging struggles niya during the breakup. Alam natin na every exes ay makakaramdam ng negativity tulad ng guilt, tulad ng anger, tulad ng panghihinayang, tulad ng mistrust, tulad ng pressure, tension, stress at kung ano-ano pa mga utol. Kaya kung halimbawang ito po ay may experience sa mga ex natin, kakailanganin niya ng pamboost ng ego. Tayo naman mga utol, dahil nga po tayo ay vulnerable, nahihirapan at mahina, dinadagdagan pa natin yung mga pangangailangan niya. Kaya ang nangyayari tuloy, parang literal na natutulungan mo pa yung ex mo na malabanan at makaya nga po niya yung breakup. Kaya kung napapansin mo mga kapatid, ang ex mo sa una ay parang okay pa. Pero habang tumatagal yung araw, ay halos parang hindi mo na siya kilala. Ang pinaka main reason dito mga utol ay dinagdagan mo yung dapat binabawasan mo kapatid. Kaya today ay ituturo natin kung ano mismo ang eksaktong dapat mong bawasan at kung ano po mismo ang dapat mong dagdagan to get back your ex. Basically, to get or to win back your ex mga utol ay kailangan mag-focus ka nga po doon sa concept na dagdag bawas. Unahin na po muna natin mga utol yung bawas. Instead Na kayo nga po ay gumagawa ng mga particular situations or reasons para madagdagan yung dapat mong bawasan na yon mga utol, ay lalong hindi ka magsasucceed. Ego ang tinutukoy ko rito mga utol. Kaya dapat gumawa ka ng mga paraan para matanggal, ma-eliminate yung ego ng ex mo. Yung hindi mo pagpansin sa kanya, yung hindi mo pagbigay ng mga behavioral privilege mga utol, ay napakalaki o napaka-effective na paraan yon para bumaba yung ego niya. Tulad nga na binabanggit ko, habang nararamdaman niya mga utol na kayo nga po ay parang hawak niya sa leeg, kontrolado pa rin niya. Halimbawa po kung kayo po ay humahabol, naramdam niya kayo nga po ay parang puppet mga utol, tataas ng tataas po yung kanyang ego. Huwag natin itong gawin at iparamdam mo sa kanya na kayo nga po ay effectively nagfa-function pa rin kahit wala siya. Kahit walang validation or halimbawa nga pong reach out coming from him or her mga utol, ay talagang nagsasucceed pa rin kayo. Doon mo mabilis na matatanggal or may papahiya yung kanyang ego. Pag-isipan mo mabuti mga utol, mag-settle down ka. Isa-isahin natin kung saan nakakakuha ng pamboost ng ego ang ex mo. Maraming pwedeng panggalingan yan. Tinuturo ko yan sa mga coaching session ko katulad nga po ng mga mutual friends. Pwede siya makakuha ng update doon. Probably sa mga pinopost natin sa Facebook kung saan nakikita nga po niya or nararamdaman po niya for example na kayo nga po ay still apektado pa rin. Itong mga bagay na to mga utol ay alam naman po natin pamboost ng ego. Halimbawa pa po dyan yung pinaka sa tingin kong culprit or mali is yung pagbeg natin sa kanya. Alam natin na pagka tayo po ay patuloy na nagbebeg, magkakaroon po siya ng emotional stability mga kapatid. Kasi ang mafe-feel niya, wala ka pala sa akin eh. Yun ang masama mga utol. Dahil patuloy na tataas po yung kanyang ego mga utol. Pag ito po ay nararamdaman o nakikita nga po niya sa atin. Yan po ang dapat nating bawasan. Tunghayan o puntahan naman po natin yung dapat nating dagdagan mga utol. Curiosity. Alam natin, tinuturo ko yan sa mga vlogs ko, na kung halimbawang ang ex mo ay tipong parang nagre-reach out or medyo nagkakaroon na nga po ng curiosity or sense of wondering sa atin mga utol, hindi mo dapat sinasatisfy yun. Kasi ang sakit natin mga utol bilang dumpy for example, ay binibigyan po natin siya ng sagot. Pag siya po ay nagtanong ng isa, 10, 20, or 50 yung isasagot mo mga utol. Sobra-sobra yon. Alam naman po natin na doon napuputol or nawawala yung curiosity ng ex mo. Kaya ang dapat mong gawin mga utol ay dagdagan mo yun. For example, siya po ay nagtanong, huwag mo siyang bigyan ng sagot. Ang gawin mo, huwag mong sagutin. Or kaya naman bigyan mo siya ng mga certain palaisipan mga utol para lalong lumalim at tumindi nga po yung kanyang curiosity sa'yo. Pag siya nga po ay for example, merong mga mutual friends na nilalapitan or even mga family members natin mga utol, bigyan po natin sila ng instruction or gamitin nga po natin sila as an instrument para makarating sa ex yung dagdag bawas na gusto nating iparamdam. Instead na tayo nga po ay parang nagpapalakad sa ex natin at Tulungan mo naman ako, kausapin mo naman siya. Tapos mag-emote-emote tayo mga utol with an intention na makarating sa ex mo na tayo nga po ay kawawa. Feel na feel natin eh. Kaya mga utol, sinasabi ko nga po, through this video na ito po ay mali ang dapat nating iparamdam sa ex natin. Kung halimbawa kayo nga po ay may mga mutual friends, dapat ito po ay maging instrument natin or tools para makarating sa ex natin, para madagdagan po natin ng curiosity, para maparamdam po natin sa ex or maikwento po nila na tayo nga po ay positibo at talaga nagsasaksid na nga rin po sa mga oras na to kahit kayo po ay hiwalay. Mag-focus tayo dito sa itinuturo ko ngayon mga utol, dagdag, bawas concept. Pag ito po ang nangyari, alam naman po natin na mas malaki yung opportunity or chance na kayo nga po ay mag-succeed. Mas makukuha mo kasi ang atensyon ng ex mo pag may curiosity at napakababa at bagsak nga po ang kanyang ego sa pamamagitan nga po ng pagbawas natin. In my opinion, napakatindi at napaka-effective na tool nitong dagdag bawas mga kapatid, dahil alam naman po natin, yan na yan ang mga kakailanganin ng ex mo in order to survive yung mga challenges na darating sa kanya during the breakup. Kasi parati ko sinasabi, hindi basta-basta nawawala yung attachment or even yung literal na nararamdaman ng ex mo. Alam natin na kakailanganin niya yung mga tinatawag na justification, negative thoughts, space, time, at kung ano-anong approval mga utol in order for him or her to completely survive. Matagal pa yon. Huwag tayo mag-isip mga utol na next week makaka-move on ang ex mo. Yung iba nga po dyan, nararamdaman pa nga po yung anger at sumbat ng mga ex, di ba? Alam naman po natin na galing din sa feelings yun. Kasi parati ko sinasabi kung halimbawang siya nga po ay emotionally free at wala na po siyang nafe-feel na kahit ano at wala na po siyang care mga utol. Ngingiti na lang po yan, wala na yung pakialam. Pero kung halimbawa hanggang ngayon mga kapatid ay patuloy pa rin po ang bangayan, okay, may assignment tayo. Gumawa tayo ng paraan para ito po ay matigil. Pagkatapos po niyan, iset up po natin yung tinatawag natin na dagdag, bawas. Dahil yan po ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Yan po ang magpapabagsak sa ex mo. At kailangan natin yan kasi hindi mo siya mababalik mga utol kung halimbawang siya po ay emotionally stable or emotionally strong. Kailangan po natin gawing mahina, weaker and weaker and weaker po ang ex natin in order para ma-reach po niya 100% yung tinatawag nga po na realization. Dahil doon po siya babalik. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo, suportahan po natin. At siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.